Yung Voltron ay malakas. Oh, buti na lang, oh. Ang galing itong ating <laughs> kolong-kolong. All around. Kahit dito lang pwede.
Oh,
Cellphone, madaganan.
oh.
Ito yung sinasabi ko, subukan.
Kaya,
Kailangan may hose tayo. Bubutasin ng hose para yung tubig dire-diretso. <laughs> Ayan mga ka-farmer, mayroon kami problema. Kailangan namin magpatubig. Ayan ay aming palay. Tingnan nyo medyo manipis ano. Pero makikita nyo hahabol yan. Hybrid yan mga ka-farmer. So ayun. Walang patubig. Yun doon sa dulo, nakakakuha sila doon sa kabila kasi yung may irrigation pa yan eh. So kami dito ang alanganin. Ito sana oh, ano bang nangyari dito sa ating ano, pinabayaan nila gawa ng naan dito. May ano na yan. Ngayon, tayo ay gumawa ng paraan. Hiniram ko muna yun doon sa bahay na Robin. Pero kung paano kaya to, adjust pa. Ilang araw pa bago magtubig itong ano. Pero nasubukan nyo na.
Oo, na.
Mahirap paakyatin eh. Dapat walang siwang talaga yan eh.
Hindi na ito.
Di ba nilalagyan ng tubig yan?
Kaya?
Di ba linalagyan ng tubig muna?
Oo.
Lagyan mo muna ng tubig. Yan, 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 yan. Ayos na. Ayan na yung tunog. Pag dumire-diretso na yan. Ayan. Ayan na. Ayan na. Yan na oh. Gapatak. Wala nang harang. Ilang araw pa yung sa'yo, bay?
Ah.
Ilang araw pa yun doon?
Mga 2 araw pa yun.
Mahina, ano? Pag gumaganyan-ganyan, ibig sabihin hindi pa yan naka full blast.
Yan na ito.
Mahina!
Pwede na ngayon, ha? Kaya pa mo araw.
Ano na, madurog na. Babay. Gasolina siguro yan.
Bumabalik pa.
Yan mo na mo. Ayos na rin na. Hindi, sabi ba?
Kahit papaano. May bitak na yung lupa, no? Manipis, oh. Pero ang ganda ng pagkakasabog. Pretty even, sabi nga nila. Ito makapal kasi ano yan, inbreed yan. Maka-hybrid tayo. Okay. Po yung ating palayan. Silip sa palayan natin. At shout out pala kay Mark Salonga. Siyempre, brother natin dyan sa California. Ayan, oh. Yan, brother, may tanim na ulit tayo siyempre. At ang nagtatanim natin si Tatay Bong. Ayun. At si Allen. Ayun. Si Tatay Bong po ay tatay din ni Rambo. Tatay po ni Rambo. Actually, ayaw niya nga sana tong hybrid. Sabi niya, ano yan, nagkakatungro. Sabi ko, tay, subukan lang muna natin. <laughs> Nabili ko na yung ano, nabili ko na yung binhi. Eh, 10,000 din yan kako. Sayang din, sabog na natin kako. Ay, huwag kang mag-alala kako. At ano, eh, nahihiya kasi siya. Sabi niya, baka mamaya tamaan, eh, malulugi ka lang. So, ayun, eh, sabi ko, hayaan nyo na kako, subukan natin. Isusugal ko kako yung ano, ano man ang mangyari. Tapos siya, ginaranti ko, kapag hindi umabot ng 100, may 10 pa rin siyang ano, para naman yung pagod niya, hindi makompromiso, no? So, ayun po. Pero kung lumagpas sa 100, edi mas magandang maani niya. Basta ginaranti ko. Kasi ito, normally kasi pagka maganda ani, nasa 100 talaga siya. 110, 1, 1, 103, yung last namin. Pinakamalaking naani dito is 112, 402 na. Pero marami yun kasi ano eh, malaki yung sako nun eh. Nasa 70, siguro 70 plus ang isang sako, 70 kilos pumapalo. 74, may 76 pa nga, 73, ganun po yung timbangan ng sakong yon. Umani ng 112.
Sa 402. Pero ito, tingnan natin to. Itong hybrid kung aani ng maganda. Na, okay na to, Robin. Dadali sana namin dito yung patubig ko ng fish pond. Kaya lang sabi ko subukan muna natin to. Si Tatay Bong, umalis? Ayan oh. Okay na siguro yan. Kahit papano. Antayin namin si Bombay. Si Bombay kasi mga 2 days daw, papatubig na rin siya. Pag nagpatubig siya, sasagutin ko na yung diesel. Eh, tatapon niya naman dito sa kabila yung tubig. Pero kasi si Tatay Bong gusto niya, ano siya eh, naka-schedule <laughs> talaga eh. Tama nga, parehas kami. 2 days daw, baka hilahin na dito yung sa kanya. Magpapatubig na sila. Makikibakas na lang tayo na, kahit sagutin na natin diesel, di ba? At least importante ito, malagyan ngayon, ano? Kahit pa paano. Maganda ng pagkasabog nyo, ah. Ha? Ganda ng kakapal naman yan.
Oo.
Ang lalaki ng ano niyan. Marami ang suhi niyan.
Pag naano ng pataba ito kuya, dadami yan.
Hindi, sabihin mo kay Tatay Bong, isagad natin yung pataba. Kasi matakaw sa pataba ito eh.
Oo.
Kahit 12 siguro kakain to. Bigay natin yung ano, yung the best. Para tingnan natin kung anong hanggang saan yung hybrid talaga. Sayang naman. Malay nyo, maging maganda yan eh. Di, katulong pa tayo kung sino ang gustong gumaya, di ba? Kasi karamihan po dito talaga parang ayaw nila. Eh, sabi ko, sabi nga ni Tatay Bong, wala ka pa, nagtatanim na kami ng may sumubok na. Natungro daw. Sabi ko naman, that was 30 years ago. Diba? So, iba na yung mga breed ngayon ng rice, which is yung ginagamit din po ng Vietnam, ng Thailand. So, malay natin, di ba? Iba na. So, at least ma-introduce natin sa kanila, and then hopefully ay kung maganda ang ani, di gayahin nila kung gusto nila. Kasi kahit medyo mataas ang input, kung malaki naman ang ani mo, di ba? Tingnan natin. Kasi dito talaga sabog. Gusto ko sanang introduce dito yung tanim. Kaya lang kung ako lang ang magtatanim, unang-una, mag-i-invest pa tayo sa transplanter.
Mag-uupa naman, meron, kaya lang yung procedure nun mas matagal. Ito kasing sabog, mas mabilis talaga. Gawa ng mas mabilis ang ani mo, mas mabilis ang preparation. Kaya mas pinili po nila yung sabog, tanim. <laughs> So sabi ko, tingnan natin, pwede naman isabog yung hybrid, isabog na lang. Marami naman pala gumagawa niyan mga farmer. So ayan, marami nga lang, iba-iba nga lang. Meron nagsabi, isang hektarya, 45 kilos, may nagsabi 80, may nagsabi 60. So ewan ko, susubukan natin yung lahat. <laughs> Ito 60 kilos. Ayan, balik na tayo dito mga ka-farmer sa ating chickeners. Nakabili ako ng ilang piraso, 43 pesos. Ayan. Pwede na yan. Tapos meron daw silang overripe na super ripe. Eh, <laughs> 8 pesos ang kilo. So kahit pa paano, laking tulong po yan pa konti-konti. May pagkain sila. Tapos maglalagay pala tayo ng eto, maglalagay uli ako ng calcium. Calcium tayo. Hugasan natin to. Ayan. Tingnan natin ngayon kung ilan ang makukuha nating itlog mga ka-farmer. Mayroon pa yan mangingitlog hanggang mamaya. So maya-maya after lunch, saka natin sisilipin kung ilan. Kahapon 20. 2 days ago, 23 ang nakuha natin. So tingnan natin kung ilan ang itlog ngayon. Di ko alam kung bakit biglang dumami. Baka gawa din ng calcium. Dahil wala naman po tayong ibang binigay na ano. Kundi yun lang naman. Baka nakatulong din po ano. So tingnan natin. Tapos bukas may dalawang lechon daw. Ayan, thanks God. Wednesday meron si ka-farmer Jesse Navotas. At meron pa ata ako nakita. So hopefully magtuloy-tuloy na mga ka-farmer. At ayan, marami po ang nag-feedback pala doon sa napanood nila nung sinabi ko na pwede tayong maglagay dyan, no? So pag-aaralan ko din syempre yung langaw kasi ang kalaban natin. Pero may season din lang naman po siya. Ayun, wala naman. So tingnan na lang natin kung paano natin mami-minimize. Kaya lang marami tayong alaga. Syempre yan ang <laughs> conflict na naman. Pero tingnan natin. Gagawa naman ng paraan yan. Bago ako bumaba, bago na naman ang feeds mga ka-farmer yan. May bago na tayong calcium. At titingnan naman natin. Meron na naman tayong harvestin. Actually, pwede ko nang 20, nasa 40 plus na pala yun, ano? Plus ngayon pa. So, sabihin mo ng 10. Ba, 57 na pala na eh. Oh. Hintayin lang natin yan. Nangingitlog yan mga yan. Wala pa. Maya-maya pa siguro.
Oh. Dalawa. Masyado naman to. Kala mo naman. Dalawa, apat. Apat, isa. Lima pa lang. Lima. Hintayin natin yan mamaya. O, kain kayo, kain. Masyado kayo ah. Ay. Magpalit na rin tayo ng mga breeder. Mga, ayun, yung mga brown na yan, tatanggalin na natin yan. Durog pala itong feeds na to. Kaya pala medyo mababa. Medyo durog siya oh. Bago na naman. Ninibago na naman sila. Bali, basta importante kinakain. Kakainin naman yan. Busog sila, busog. Tingin, tingin. Kailangan ko palang tingnan doon. Baka mamaya may mga itlog din ng manok doon ah. Di ako tumitingin doon eh. Ayan. Paronda pala tayo ng kalapate. Ayan ah. Up, motor natin. Ah, kuhanin ko na yung pala yung timba. Ang ano. <laughs> Timba natin, lagayan ng pagkain ng kalapatid. Namatay yung dalawang nyog. Dapat talaga ano ka, may maintenance talaga na ano, pang ano, pang patay sa insekto. Dito, patay din yan. Oh. Ito pinatay din nila oh. Oh. Yan oh. Hindi ko napansin. Kaya pala uminit bigla. Pinatay. Patay na yan. Hindi man lang nabunga. Ano ito? Ay ko. Tumutusok ah. Ayan mga ka-farmer. Nadali ako dun ah. Ano yun? Ah, silipin natin. Tingnan nyo naman. Kaninang anong oras ba ito nag-umpisa? Siguro sabihin mo mga 9:30, 9 o'clock. Ito pa lang oh. Tubig. Isang pitak. Sabi ni Allen, nako, sabi niya kuya, ano natin, subukan natin yung Voltron. Ito oh. Ito yung Voltron, at least yung Voltron ay malakas. Oh, buti na lang oh. Ang galing itong ating <laughs> kolong-kolong. All around.
Kaya naman dito sala. Dito pa ano eh. Hindi pa. Ano ano? Oo nga no. Hindi ba pwedeng naiikot yun? Naiikot yata yun eh. Naiikot yan eh, oh. Naiikot yan. Pwede mo kabigin. Oo.
Kaya na ka rin. Bako po. Kaya na ako.
Hindi pwede to. Hindi pwedeng...
Dadaan ko. Kami na ako sila.
Hindi, dito pwede. Pero wag dito.
Kaya
Kahit dito lang pwede. Cellphone, madaganan. Ito yung sinasabi ko, subukan muna namin to. Pag hindi umubra, talagang wala tayong magagawa. Ito na lang si Nikki, handang sumugal sa putik. Ayun. Yan. Usog ng kaunti. Kabig ng kaunti. Yan. Ayos pala, hindi na kailangan ng tulos eh. Nakaano siya, nakasandal na. Oh. Ang tanong, makakabig kaya? 10 feet. Bibili tayo ng 10 feet na tubo na size. Oh, kaya yan. Kung hindi, pag ganun siya, dito pwesto. Ayun, oh. Kaya. Oh. Kaya bang i-ano dyan? Kayang magmakineta dyan?
Dito ang lalagay ng tukod. Doon sa gitna, ang lalagay ng tulos. O, pangsalo doon sa tubo. Bibigat kasi yan pag may tubig eh. Kahit naka-X lang na ganon.
Ang tornilyo.
Aliwete ya pa mo ini. Oh.
Yan, mapaginitan na pwersa.
Pero,
Pasalubungin pa ito namin yan.
Ah, bigyan ako. Laro eh. Nilaro ko rin.
Diesel eh, pwede pasalubong kayo.
pwede.
Pwede. Pero dapat ka nung laruan itang gagawa.
Laro ni Martin laro. Laro niya siya.
Yun na.
Sa po, bisa po.
Plok, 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 plok. Problema nito, baka sira pa yan. Hindi naman siguro. Umandar naman yan ulit, no? Bago baklasin, umandar yan eh. Change oil natin yan bukas. Ay. <laughs> Baka si Dex ang kailangan dyan, ah.
Yan po.
Yun! Patay.
Ano na lang.
Yan na.
Ayaw ko.
Ayan si Tatay Bong.
Ha? Yan yan. Rin tayo na ano. Tama kayo niya pala ko. Yan, pala ko.
Kailangan may hose tayo.
Oh.
Bubutasin ng hose para yung tubig dire-diretso.
Kaya, hindi galon. Wala yun.
Ayan mga ka-farmer, sabi ni Tatay Bong, marami daw kuhol. Oo nga, marami ang kuhol, tay.
Dami. Kaya kung hindi mo lalasunin niya, paano?
Ayan oh.
Walang mangyayari dyan. <laughs>
Marami nga. Ayan oh. Kakainin lang po yung binhi niyan. Yung mga tumubong ano, palay. Okay lang po yan kahit may tubig ano. Ano yung kakainin nila yung granules na yon?
Hindi, kaya yung ano, yung chemical ng ano, kapag nagkaroon ng gano'n,
Stove. Ah, malalason na sila.
hindi na makakainin yan.
Kasi pati po yung suso, magaling din yan. Yung suso na doon sa farm, yung malalaki. Yun naman, hinahanap nila, kinakain po nila.
Kaya bukas kapag na
Ah, bukas na daw kami magpatubig. Patayin muna itong kuhol.
hapon, lalagyan ko rin ng ano yan, panlason.
Ngayon pala. Saan nanggagaling yung kuhol tayo pagka ganito kagaya kay Ramil, tuyo? Nasa ilalim.
Oo. Kapag nagkatubig yan, lilitaw. Gutom na gutom.
Ah! Oh, ganun pala.
Kaya kung magpapabaya ka lang dyan, walang mangyayari sa ano, sa tanim. Kakainin yan. Kasi kapag ito yung ganyan, kapag nagkatubig, lilitaw yan, gutom na gutom.
Kaya pala kailangan pag nagpatubig, automatic magpapangkuhol ka.
Mm.
Buti nga ngayon malilit ang kuhol. Dati lalaki, pero lumalaki po yan ano.
Oo. Isang linggo lang malalaki na yan.
Hindi ba kinakain yung kuhol na yan?
Ay, hindi. Hindi siguro.
Hindi po yan yung golden kuhol ano.
Hindi.
Kasi yung golden kuhol, dinala ni Imelda yun eh.
Mm.
<laughs> Kasi nga daw kinakain. Naging ano naman sa palay, peste.
Mm.
Project ni Imelda Marcos yun, golden kuhol. Nabasa ko yun eh. Tapos yun nga, naging peste. <clears throat> Ngayon, bukas na kami magpapatubig. Si-set up lang muna. Ay, ayan. Uwi muna tayo mga farmer. Ayan, ayusin na nila yan. Bukas pa daw magpapatubig. Gawa ng, yun nga, maglalabasan daw yung kuhol doon. Papatayin muna ni Tatay Bong. Maalam si Tatay Bong sa papalay. Yung pala, gaya niyan, nakikita niya walang kuhol. Pero pag nagkatubig daw yon, nasa ilalim niyan, maglilitawan, gutom na gutom. Nako, ganun pala yon.
Tumubo na pala yung sitaw. Naghahanap ako ng ano. Huwebes pa ata ang dating nung ano, bikal. Bibili ako ng bikal eh. Kailangan mo dito ng bikal. Tumubo na pala yung ano niya. Okay, mas maganda magdilig ng ganyan, no?
Oo, maano pa yung...
Galing doon sa taas na gripo, malakas. Yung dito mahina. Ito, lakas oh. Oh, kaagad. <laughs> Tapos. <laughs> Yan pala. O tayo na itlog. Ilan kaya ngayon? So, saging, wala na tayong problema kasi meron na tayong nabibilhan kahit pa dalawa-dalawang kilo, 3 kilo, para lang sa pang isang araw nilang konsumo. Kasi kung kina Jomar naman binibigay, sobra-sobrang dami minsan. Hindi na ata sila gaano nasisiraan. Pero pag nasiraan din, idadalhin din dito. Pero ayun nga, kagaya ngayon, nakakuha tayo 40 pesos. Oh, sapat na pang isang araw. At least, tuloy-tuloy po meron silang nakakain na saging. Tapos tayo ay mag-harvest na. Ayun yung mga aanuhin natin, ano? Ikakal natin, ayan, kagaya niyan, mga hindi nadarag yan. Ayun. Tapos mga binata dito, pabo, magpapakatay din pala ako. Ito. Oh. Ano? Dami nating itlog mga farmer, ha? Kakakakakak, isa. <laughs> Okay. Sorry. It's time again. It's time again. It's time. Harvest time na naman. Bagong-bago, oh. 1, 2, 3. Okay, 6. 6. 7. Oh, konti ngayon ah. 9. 10. Matumal ngayon, matumal. Last na to. Dalawa again. 10, 12. Tama ba? 12. Aha.
13. 13 lang tayo, 13. Ah, sana. Ngayon ka pa lang ba mangingitlog? <laughs> Uy. Nako. May naglilimlim doon, oh. Mahirap yung muko-yuko. Ha, 13, mga farmer. Lucky 13. Ayan. Okay na rin. So meron na tayong 60 plus. Sasagad natin to hanggang Friday. Dami niyan siguro maisasalang. <laughs> Ang daming maisasalang. So ayan mga ka-farmer, at least nakapagpatubig tayo. Hindi pa pala. Hindi pa, sana wala na pong aberya, no? Sana makapagpatubig na. Pero bukas pa daw, sabi ni tatay. Dahil yung kuhol nga, kailangan mapatay muna. Ang gandang ating magiging palay nito. Maswertihin lang tayo ng konti. Ayan. So ayan, marami pong salamat. Tapos na naman tayo at magandang buhay.